Ako ng salita ng salita ay hindi pala naka-on yung mic. Pero nga tayo pa nagbabalik dito sa panibagong video. Oh my goodness. Grabe pala itong la- Grabe ka naman, Granny. Kakasimula pa lang, pre. Tingnan tayo kagad kay Granny. Ito siguro yung bug sa mga larong ganito. Since dati pa kasi nilalaro ko na. Pero sabi ko na, diba, Granny? Eh, sabi ko na Barbie. <laughs> Kaya nga, uh, gusto ko rin sana laruin yung Granny or Granny and Grandpa Squid Game. Okay. Kaya yung natidetect niya ako. Yan siguro yung bug na hindi ko alam bakit. At hindi na nila maalis-alis. Kasi kahit ako nanginis na. Ito, dito kagad niya. Oh my goodness. Alam niya tayo, syempre. Oh my goodness. Tumakbo na ako, pre, kasi alam niyo na kung nasan tayo. Diba? Oh my goodness. Sige lang. Sige lang. Okay lang ako, Granny. Hindi ko na maintindihan ba't ang alam niya ang lugar ko niya. Ay, oh my goodness. Granny. Ah, uh, Granny, wait lang ah. Time's up muna ah. Kaya time's up lang ah. Ang thumbnail, wala akong thumbnail eh. Oh my goodness. Ah. Ah. Takbo! <laughs> Grabe. Ayaw tayong tigilan ni Granny. Day three na tayo kagad. one minutes pa lang yung video pero ba't ganun? Pero, pero siguro napanood yun yung upload ko kahapon, which is one K subscriber. And then, i-edit ko po to ngayon. Then, kasi i-upload ko siya ngayon. Alam pa, di ba, i-upload ko siya ngayon, tapos i-edit ko din ngayon. Pero yun nga, tatakbo-takbo muna tayo. Kasi kailangan natin to eh. Yung book. Yung book na kailangan natin ipokpok sa ulo ni Granny. Tama ba, Granny? Ano, may nahuhulog. Tas alam na alam ni Granny yung pwesto talaga. Diba? So, sa, sa, paano mo sasabihin na hindi matayo yung laro na to? Ha? Bawat lugar may tumutunog eh. Diba? So, isa lang nga ito solusyon. Ito, kundi gawin to, pre. Hahide tayo mamaya, pre.
Alam niya, alam na na tayo. Sige na. Hindi mo nakita yung mukha niya actually. Day four na tayo kagad. Di na, the last night na tayo, wala pa rin eh. Oh my goodness. Di ko na alam. Di ko na alam. Pero at least tinry naman natin, di ba? Uy! Kasi pa nga ni Granny to kapag ano na to. Kinaya talaga. Ano ba? Hindi nakasarado. Sarado yung pre ah. Ay, grabe pre. Di man tayo pinalis to, grabe pre. Grabe tong laro na to. Hindi naman namang... Hindi, ulitin natin to pre. Hindi pwede to. Hindi, Granny. Kaya mo lang gusto mong gawin sa akin eh. May electric pa to, no? Ay, may ano yung red na yun? Oh my goodness. Granny. Kung ano yung binabalak mo, huwag mo itutuloy. Kung ano yung binabalak mo, Granny, huwag mong itutuloy. Granny, maawa ka sa akin. Sige, Granny, huwag mo sasampalin. Sasampalin kita. Sige, siguro easy na lang natin, no? Para masyadong, hindi masyadong. Comment nyo nga sa baba kung gusto nyo laruin natin yung Granny Chapter two na naka-darker mode. Pero easy lang, syempre. Di pwede yung gusto gusto nyo palagi is susunod. <laughs> Ayan pre, tayo na nagbabalik ulit dito. Granny, eto na naman ako sa bahay mo. At pwede ba, Granny, chill mo lang ha? Daddy chill. <laughs> Kasi pre, napakahirap niya ano yun. Kahit ako nahihirapan sa matundong to. Yun, hirap yung kanyang iwasan. No? Hindi lang ako pupunta dito. So, mga kakal tayo pre. Kasi old version pa itong nilalaro natin na to. So, may chance na pwede pa tayo makahanap ng ano.
Hmm. Kaya punta tayo dito, pre. So, ito meron dito ang dilim, grabe. Brightness natin, pre. Natin makita dito. Sarap niyan, kuya. Sarap mo yan, kuya. Saka tayo baba rito, pre. Ang dilim, oh. Grabe. Ang dilim. May nakikita ba kayo? Wala akong nakikita. Sakit-sakit tayo. Nakukuha daw. Specialty. Hoy, Barbie. Sabi na, Granny! Granny! Tingnan mo ko to, Granny. May papakita ko sa'yo. Tignan mo to. Picture mo to. Titignan mo to, Granny, ah. Tignan mo yung picture na to. Kay layo-layo sa picture mo ngayon. Ay, ay, ay. Kung sabi makakapunta dito, huwag naman sana. Parang mawawala siya yan. Ay, pala siya. Oh my goodness, yan na pala siya. Pala si Granny, oh. Hello. Granny. Ah, di siya mabot dito. Ah, tino si Granny, ah. Granny, nasan yung ka? Granny, tignan mo yung tsura mo sa picture na to. Ang layo-layo, Granny, oh. Granny, tignan mo. Oh, di ba? Napakaganda ni Barbie kasi kung ganyan ka. Ha? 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 Kalbo ka pa, Granny. Tapos gusto mo ganyan kay Kay. Pinabastos-bastos mo ko. Oh, Granny, tignan mo yung itsura, layo. Sige na, Granny. So, siguro, guys, oh my gosh. Yan, yan yung Granny. Tinay, tiyahiya mo ko. Ay, di ako makakalabas ito. Ah, yan. Di ako makakalabas. Napakalupit, eh, Granny. Ano mo na ako. Hindi ka pa nagtubrush. Pero nga guys, maraming maraming salamat sa panonood ninyo. At magkita-kita po tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli. Goodbye.